Good evening po sa inyong lahat. Pag-usapan natin itong Rappler. As we all know na pinapasara na itong Rappler ng SEC o Securities and Exchange Commission. Ang tanong ngayon, ang pagpasara ba ng Rappler ay isang paglabag sa press freedom? Yan ang pag-usapan natin ngayon. Ang nangyari kasi, the Securities and Exchange Commission revoked the certificates of incorporation of Rappler Incorporated and Rappler Holdings Corporation, affirming its decision in 2018 pa. Rappler was cited for taking in capital from Omidyar Network, an American investment company owned by eBay. And that is unlawful because media companies in the Philippines have to be wholly owned by Filipinos. And in other cases, the Supreme Court has ruled that Philippine Depositary Receipts or PDRs are legal instrument in sectors with foreign equity restrictions. But the ones issued by Rappler gave Omidyar the rights that are reserved for owners. Dito sila nadali. Lumalabas talaga na mayroong foreigner na namuhunan, which is against the Constitution. Ang hirap pa naman kasi nito dahil dami agad nag-react, parang pinapalabas, politika ito. Pero paano magpolitika ito? 2018 pa talaga ito nagdesisyon ang SEC nito. Pero ito inaffirm na lang, just recently, inaffirm na lang yung desisyon nila noong 2018 pa. Pero ang nangyari, nitong nagdesisyon sila noong 2018 na ipasara itong Rappler, mga appointees pa ni, lahat na inappoint pa ni PNoy. Kaya nga sabi ni PRRD noon na yung SEC, mga dilawan yan eh. Sabi niya, paano mo idugtong ngayon kay PRRD itong pagpasara ng Rappler? So, walang politika. Di mo ngayon maidugtong yung issue ng press freedom. Ang hirap kasi nito, merong mga malaking tao, mga kilalang tao sa ibang bansa na nakisawsaw dito. Isa na dyan si Hillary Clinton.
Ang sabi ba naman niya, the people of the Philippines deserve sources of news and information that will tell the truth. Rappler and Maria Ressa tell the truth. Sabi daw ng totoo ang Rappler tsaka si Maria Ressa. Shutting the site down would be a grave disservice to the country and its people. <laughs> Talaga lang, madam, ha? Di mo ba alam, madam, na si Maria Ressa ay na-convicted sa kasong cyber libel? Dinimanda siya sa isang negosyante na si Wilfredo King na nagrabyado niya, na sinabi niya doon sa balita nila na involved sa mga illegal activities ng isang legitimate na negosyante. Kaya nagreklamo ang maong negosyante na convicted si Maria Ressa. Cyber libel. Pwede ka makulong nito ng up to 6 years. At hindi lang yan. Yung si Bong Go noon, sila din yung nagpakalat ng kwento na nakisawsaw daw sa transaksyon pagbili ng barko de gera, mga banggi gera. Yun ang ginawa nung Korea. Galit na galit si PRRD nito. Kasi wala naman talaga kayo nailabas na ebidensya. Ang nangyari, puro haka-haka lang, pure haka-haka lang. So kung nandito lang si Madam Clinton, matanong na nga, yun ba yung telling the truth? Saka yung pagsara nito ay maging grave disservice to the country and its people? Grave disservice sa amin? I don't think so, madam. Meron pa. Pang-apat. Ay, pangatlo. Paano maging sinabi niya, tell the truth? Na ito pangatlo. Sinabi mismo ni Maria Ressa na 11 million employees that lost their jobs in ABS-CBN closure. Saan siya kukuha ng 11 million na empleyado? Ang hirap nito, doon niya sinabi sa international media. Talagang siniraan yung bansa natin. Ganun ba kasama yung mga namuno dito? Is that telling the truth? Then, yung black propaganda nila noon na that led to the ousting of Chief Justice Renato Corona from the Supreme Court. Talagang sinawsawan nila to, yung nagkaroon pa ng impeachment. Nakadugtong to sa kaso ni Wilfredo King.
Tapos, yung panglima, ito yung very obvious, that they are evidently biased in favor of the Dilawan, Pinklawan, especially kay Leni Robredo. Bias sila doon. Binabanatan lang nila yung administrasyon, PRRD, tsaka ano, BBM, buong ano ng kampanya. Eh ngayon na inaffirm na ang desisyon ng ano, SEC, aba, nagbait-baitan doon kay Bongbong, hindi sabi, hindi mo kami kaaway. Makaawa. Tapos iba naman ang ginawa ng kampanya. Sirang-sira si Bongbong, paso na lang, hindi na naniwala ang majority. Sa bagay, dapat pala malaman din ni Miss Hillary Clinton to, na yung kinampihan mo na media, sila po yung pinaka hindi ka paniniwalaan na ano, media network sa Pilipinas. Least credible na media network. Kahiya naman yun. Tapos, ang sinabi pa naman noon ni, favorite niya sinasabi noon ni Maria Ressa, sinabi niya na the journalism owes its loyalty only to the facts and the truth. Sana ginawa niya to. Talagang masasabi ko dito, yung closure, o that the closure was due to any human, was not due to any human rights issue. Walang kinalaman ng human rights ito. Lalong walang kinalaman ang press freedom pagpasara nito. It was a quasi-judicial violation of long-established Philippine laws and statutes. And Rappler just dramatized everything to get the favor of world opinion. Which is dyan sila magaling. Rappler's offense is not a simple offense. It violated the provisions of the Constitution, the supreme law of the land, and it deserves to be closed. Violate nila yung Philippine Constitution natin, particularly Article 16, Section 1, and Paragraph 1 of the Constitution. So, wala namang pwedeng mangibabaw sa batas natin because we are in the government of laws and not of men. So, no one is above the law, and dura lex sed lex. Thank you very much po.